Hello, good afternoon, kahardin po, so Hardinerong Guro. So ngayong hapon po, nandito po tayo sa aking uh, eggplant plantation. Ito po yung ating raton. Ibig sabihin po, pinutol na po ng mga talong. So ang gagawin po natin ngayon, dapat po natin apply na po ito natin ang ating organic fertilizer. Ito po yung tinatawag natin po na fermented, fermented fruit juice, na kung saan po ito yung isa sa mga sikreto para pabungahin ng sabay-sabay yung ating mga talong. So mapapansin natin, kaninang umaga, nag-harvest na po ako dito ng one, uh, one and a half kilos. So, pero mas gusto ko na mas mamunga ng marami yung ating mga, mga talong. So kaya po ngayong hapon, mag-apply po tayo ng fermented fruit juice. Ang fermented fruit juice po, pangunahing sangkap po dito ay ang uh, banana, na kung saan po siya ay mayaman po sa uh, potassium. Mayaman po sa potassium na kung saan ang function ng potassium ay pampabulaklak, pampabunga at higit sa lahat, pampaganda po ng lasa ng uh, bunga ng ating mga uh, tanim. So kaya ngayong hapon po, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagamitin at i-apply po yung ating fermented fruit juice dito po sa ating mga halaman. So una po, kinakailangan timplahin po natin ng tama yung ating mga uh, concoction. Ito po yung ating fermented fruit juice. So bali po, sa pagtimpla po ng fruit juice, dalawang kutsara po sa bawat litro ng tubig. Yan yung uh, kailangan po natin. So since that, ang ginamit natin ay liters of water, so more or less mga fourteen. fourteen liters of water times two, kailangan po natin ng twenty-eight. twenty-eight tablespoonful of uh, fermented fruit juice. Tandaan, so pagpapatuloy natin basta sa bawat isang litro ng tubig, kailangan po natin ng two tablespoonful of water. Samantala, kung wala tayong tablespoon, ah, wala tayong kutsara, pwede tayong gumamit po ng, uh, ng graduated cylinder. twenty milliliters per liter of water po yung uh, ratio and proportion sa paghahalo po ng tubig at ng concoction para magkaroon po tayo ng tinatawag na perfect dilution. Yun po sa <clears throat> po sa bali, ididilig na po natin ang magandang pagdilig po ng ating uh, uh, concoction. Yung diluted uh, concoction ay early in the morning at saka uh, late in the afternoon. Okay po, para po uh, mas madali pong ma-absorb ng ating uh, mga pananim ang in-apply po natin na uh, foliar fertilizer dahil po uh, bukas po yung tinatawag natin na stomata ng ating mga halaman. So yung stomata po ang tinatawag po natin na breathing organ of the plant, na kung saan po dito po uh, humihinga yung ating mga halaman. So uh, since na uh, almost twenty-four hours na nakabukas yung kanyang uh, breathing organ, so mas madaling ma-absorb yung i-apply natin na fertilizer at kinabukasan po, pag-close po ng uh, ng stomata at around eight o'clock, so lahat po ng fertilizer na in-apply natin ay na-absorb na po ng ating uh, halaman. So yun po. Yan na muna guys ang ating uh, video dito po sa ating uh, eggplant plantation at abangan nyo po ang uh, sabi natin progress po, uh, kung paano po mamumunga ng marami yung ating uh, mga eggplant dahil po sa pag-apply po natin ng fermented plant juice. So salamat, uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Thanks so much for watching and uh, follow for more. Bye bye!